Kasama ang daan-daang sundalo mula sa 13 bansa, nagsanay sa calamity response ang Pilipinas sa Pacific Airlift Rally sa Pampanga. Nasa frontline balitang yan si Bryan Castillo.
Isa-isang kinarga sa C-130 plane ng Amerika ang mga sundalong kunwari mga pasyenteng napuruhan matapos ang malakas na lindol. Nakaratay sa stretcher sa mga biktima at tulong-tulong silang ipinasok sa aircraft ng mga sundalong Pilipino at Amerikano. Gumamit din ng mga training mannequin na nagsilbing dummy patients. Maayos silang ipinesto sa tila bunk beds sa cabin ng eroplano. Ganito raw ang senaryo kapag nagkaroon ng mass casualty evacuation matapos ang kalamidad kung saan daan-daan ang nangangailangan ng atensyong medikal.
Treated these patients in the field, and then we discussed prolonged patient hold, and today we are transporting them to a higher level of care, a hospital.
Ang pagsasanay na ito ay bahagi ng Pacific Airlift Rally 2023 na ginanap kanina sa Clark Air Base sa Pampanga. Layunin nitong paigtingin ang kakayahan ng iba't ibang mga bansa na magkasamang tumugon sa humanitarian assistance at disaster relief.
A lot of the challenges faced during disaster relief is going to be just infrastructure. So when you have an exercise like Pacific Airlift Rally, it gives us an opportunity to share and learn from one another.
Halos 800 sundalo mula sa 14 na bansa sa Indo-Pacific region ang kalahok sa ika-12 edisyon ng Airlift Drills ngayong taon. Programa ito ng US Pacific Air Force Command. Sa unang pagkakataon, ang Philippine Air Force ang nagsilbi nitong host.
Alam naman natin limited yung resources natin to send everybody abroad. So this time, since dito yung venue, nadala natin yung lahat ng tao na pwede nating madala para ma-absorb lahat.
Nakiisa rin sa ginawang mass casualty evacuation exercise ngayong araw ang ilang kasapi ng Royal Malaysian Air Force. Tulad ng Pilipinas, madalas ding may nararanasang kalamidad sa kanilang bansa na nakapaloob din sa Pacific Ring of Fire.
If anything happens in this region, we will respond to our neighboring country. So we must have a good coordination from other parties as well.
Kabilang pa sa mga ginawang pagsasanay ang low-cost, low-altitude airdrop sa Nueva Ecija. Paraan ito ng paghahatid ng supply kung saan inihuhulog sa ere ang kahong-kahong pagkain at inumin na nakaparachute. Karaniwan itong ginagawa kung talagang pahirapan na ang pamamahagi ng ayuda. Para sa isang bansang madalas tamaan ng kalamidad tulad ng Pilipinas, hindi raw maikakaila ang importansya ng air support. Sa oras kasi na masira o magsara ang lahat ng posible mo sanang madaanan, ang paggamit sa himpapawid na lang ang natitirang pinakamainam na paraan.
Muling nilinaw ng Amerika at Pilipinas na walang kinalaman sa nangyayaring tensyon sa agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea ang airlift drills. Mula pa raw kasi 1996 ay isinasagawa na ito kada 2 taon.
Purely humanitarian assistance, disaster relief, and of course we do use military aircraft because they're able to rapidly respond and fly to different remote areas of
Nagbabalita mula sa Frontline, Bryan Castillo, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga mahalagang issue at headlines, tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.